Ay, nako guys, ang init po. Sobrang init po. Nandito na po tayo sa tapat ng Ayala. Malapit-lapit na tayo makakarating. Aray.
Konti lang.
Ayan na. Ayan ang dinadaanan namin. Medyo malilim dito sa amin dinadaanan, kaya medyo masarap ang pakiramdam. Woo! Ang init! Ayan guys, nandito na kami.
Ano ko to itatapon ko?
Ayan po, nandito na kami sa Village Square. Ayan, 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 ayan.
Tapon ko na lang.
Uy, papasok muna kami. Papasok muna kami.
House one.
Saan ba dapat dadaan? Dito ba dapat dadaan? Ay, thank you. Nandito tayo sa loob. Ang ganda pala dito.
Ganito yun.
Mamaya, bitbitin mo lang yung mga basurahan niya. Ayun, basurahan. Ay guys, ang ganda dito sa loob. Ano gagawin namin dito? <laughs> Mag-iikot-ikot lang guys. Saan ba pwede uminom dito? Yan, dagdag yan. Dagdag. Ayun na.
Wow.
Sama ko si Kayla, syempre.
Alas, ano nga yun?
Saan ba tayo dito pwedeng magpalamig?
Ayun na, masarap na.
Guys, ang lamig dito, guys. Ayan guys, nandito na kami sa loob. Mamimili na kami dito. Saan kaya tayo kuha ng pera?
Apple para kay kuya.
<laughs> Yan na, oh. Nandito na kami sa loob, oh.
Ayan na, tubig.
Ha? Saan? Kuha tayo. Tubig, maliit, maliit lang. Yan.
Dalawa.
Dalawa. Aking green.
Ang hindi wow.
Okay? Ang ganda guys dito sa loob. Presko. At marami ka pang makikita. Ay, ang sarap dito.
Night promise.
Saan yung biskuitan? Ano ba yun?
Ay, masarap.
Saan? Ha? Ayan, nakita na namin. Ang ganda namin dito.
Nay.
Ang ganda namin dito.
Ayan mo yung
<laughs> Ang saya namin dito guys ni Kayla. Ayan oh, Kayla.
gara.
<laughs> Biskuit.
Ano na gusto mo?
Sa kabila. Ay, parang ayaw kong putulin yung video ko. Ang ganda naman dito sa loob. Ay!
Sweetan. Ayan o. Ayan o, biskuitan.
Ito na yung hinahanap namin. Yan ang hinahanap namin. Ano ba yan? Ang pangit naman ang hinahanap mo. Maghanap tayo ng masarap-sarap. Ano ba yan? Andi dito na rin lang naman tayo sa loob. Hindi masarap na ating hanapin. Ay, alam mo ba ganito? Maganda.
Ayan.
Mamuns. Ay, ano ba yan? Sa balot kasi yung maliliit lang.
Ayun.
Saan?
Cheese ball.
Ano ba gusto mo?
Yung one.
Sige. Kuha ka. Maliit. Ayan, kukuha na si Kayla. Oh, di ba? Ipakita mo. Mang Juan at saka si Bri. Ano yan? Absolute? Absolute. Ay, na si Kayla. Price lang ang nabili namin. Para makapagpalamig lang dito. Ayan. Ayan.
Ang ganda talaga dito, guys. Ayan. Pakita ko sa inyo ang lugar. Ayan. Dito to sa second floor. Second floor po ito. Ayan. Diba? Summer na summer ang dating. Ayan, si Kyla. Parang posing yan eh. Pose, pose. Katulad niya, no, nalalanta na yung mga ano niya, halaman niya kasi. Mainit din dito. Hindi ano ng aircon dito sa hindi ng aircon. Ayan, pang ganyan sila. Ganda, di ba? Mainit yan. Ano yan, yung pag may siguro ano yung sayawan, yung pag may sayawan.
Ay, ax yan, ax.
Oo, yan. Yung program. Ang ganda po dito. CR.
Yan, C, R, X, yan. No, exit din yan.
Kaya lang yung mga halaman nila nalalanta kasi init dito sa lugar na to. Tara na dito. Ayan guys, so nakalabas na po kami. Pauwi na uli kami. Nagpunta lang po kami dito magpalamig, mag-content, para may upload po sa Reels. Ayan po, kaya lang medyo mahaba ang video, kaya sa YouTube na lang natin ilalagay. Sana po mapanood nyo ito, guys. Ngayon pa lang po nagpapasalamat na ako.
Paano tayo?
Thank you for watching.
Magta-tricycle tayo na? Ay, nay.
Oh, tricycle tayo. Pauwi na po kami. Nandito na po kami sa highway. Ayan, sa highway na po kami. Oh. Ayan guys, oh, nasa highway na po kami. Lalakad na lang tayo pauwi dito. Lalabasan. Ayan, nasa highway na kami.
Saan pa tayo, nay?
Sakit na ng pawis ko.